Mama? Yung nasa ko saan po dito? O, si magkano po binayad nila?
Kalimutan ko na.
twenty po ata yun.
Hindi.
twenty pataas.
one five. Bakit? Ba't naalala mo? Hmm.
Umiiyak po kasi kayo nun eh.
Oo, ah, syempre.
<laughs> Yung
Lasing kasi yun, ano?
yung sumama po ako sa kanila, mama.
Ne.
Ni Queen yun po na sabihin pong bayaran. Tapos yung sabi po na, magkano ba? Tapos sabi ko po, one thousand million dollars, <laughs> sabi ko.
Tapos kukunin pa nila si ma, si ano no.
Opo. Kakatayin po.
Oo, ulamin nila. Kasi ano pa lang eh, sariwa pa lang na na na, na nasagasaan. Tapos <clears throat> ano, hindi naman siya nagkasakit. Grabe, double dead pag ganun. Masagasaan na nga, kakatayin pa, di ba? Kawawa naman, grabe. Kawawa si Yoshi noon.
Ang bilis po ng oras.
Ano oras na?
Kanina po, six fifty-nine. Ngayon po, seven, seven thirty-one. Ngayon po, eight thirty-one.
Oras na na. Okay, matulog na. Oras na ng tulog, oh. Quarantine turn na, quarantine turn.
seventy thousand daw po yung binili ni Queen yung skin. Ay, seven thousand po.
Magkano?
Na diamond.
Saan niya nabibili yun?
Diamond? Nanonood po siya ng mga nagbibigay po ng libreng diamond, tapos magpapa-shoutout po siya, tapos magpa-follow po siya. Bibigyan na po siya ng libre.
Ilan din?
Mga nasa ten thousand po na diamond.
Sana all. Eh, ba't, ba't di mo gawin?
Di po marunong mag-follow. Tapos di ko din po alam kung paano po i-click yung bio nila.